Patuloy ang ating mga pagtuturo sa ikaapat na serye ng mga aralin na nagpapatungkol sa pagkabuhay ng mga patay. At sa pagkakataong ito, tayo ay nasa ikadalawang aralin upang pag-usapan natin na si Jesus ang unang ani ng pagkabuhay. Para po sa ating key verse o susing talata, ito ay makikita sa 1 Corinthians chapter 15 verse 20. Ngunit si Kristo ay muling binuhay mula sa mga patay bilang unang ani ng mga namatay. Ang pagkabuhay na muli ni Hesukristo ay hindi lamang ito ang kasukdulan ng kwento ng Ebanghelyo. Ito ang foundation o saligan ng ating Kristiyanong pag-asa. Kung walang pagkabuhay, ang ating pananampalataya ay walang kabuluhan. Ang ating pangangaral ay magiging walang saysay at ang kamatayan ay mananatiling panalo. Ngunit salamat sa Diyos, si Kristo ay tunay nga muling nabuhay at tinawag siya ni Pablo bilang unang ani o first harvest, isang makapangyarihang termino na may malalim na kahulugan sa Biblia. Ngayon ating sisiyasatin, ano ang kahulugan ng pagiging unang ani ni Jesus sa pagkabuhay at paano ito nagbibigay katiyakan sa atin ng ating hinaharap na pagkabuhay. Ang kahulugan ng first harvest o kahulugan ng unang ani. Sa tradisyong Hudyo, ang unang ani ay unang bahagi ng ani na inihahandog sa Diyos. Isa itong pagkilos ng pananampalataya, pasasalamat at pagtitiwala. Ito ay sang-ayon sa Leviticus chapter 23 verse 10 to 11. Sa kapistahan ng unang ani, inutusan ang mga Israelita na magdala ng isang bigkis ng unang ani at iwagayway ito sa harapan ng Panginoon kinabukasan ng araw ng pamamahinga. Ginagawa ito upang kilalanin na ang buong ani ay mula sa Diyos at bilang tanda ng tiwala na mas marami pang harvest ang darating. Ang first harvest o unang ani ay hindi lamang ito simbolo. Ito rin ay prophetic. Kinakatawan nito ang pangakong may darating pang mas malaking ani.
Ang handog ng unang ani ay nagsasabi, ito pa lamang ang simula, marami pang susunod. So yun ang ibig sabihin noon. Si Jesus bilang katuparan ng unang ani. Si Jesus ay muling nabuhay sa mismong araw ng kapistahan ng first harvest, ang araw matapos ang Sabat, kasunod ng Passover. Hindi ito isang pagkakataon lang. Ito ay banal na katuparan. Ang kanyang pagkabuhay ay hindi isang himala. Ito ang unang bigkis ng isang bago at walang hanggang ani ng buhay. Si Kristo ang unang ani ng lahat ng muling mabubuhay mula sa kamatayan. Sa pamamagitan ng kanyang pagkabuhay, tinalo ni Jesus ang kamatayan, impyerno at libingan. Siya ang naging una sa isang bagong uri ng buhay, isang buhay na walang corruption, glorious, maluwalhati at walang hanggan. Ang kanyang pag-ahon mula sa libingan ay deklarasyon ng Diyos na nagsimula na ang isang bagong nilikha. At gaya ng unang ani na may kasamang pag-asa, ang pagkabuhay ni Jesus ay pangako ng Diyos ng isang malaking harvest na darating. Ang pagkabuhay ng lahat ng nasa Kanya ay nauukol. Ang katiyakan ng ating pagkabuhay. Itinuloy ni Pablo sa unang Korinto 15:23. Sabi doon, ngunit bawat isa sa kanyang kapanahunan at si Kristo ang unang ani, pagkatapos sa pagdating niya ang mga kay Kristo. Ibig sabihin, tayo ay bahagi ng darating na ani ng pagkabuhay. Tayo ay kaisa ni Kristo hindi lamang sa kanyang kamatayan, kundi na rin sa kanyang muling pagkabuhay. Sinabi sa Romans chapter 6:5, kung tayo'y naging kaisa niya sa isang kamatayan na tulad ng kanyang kamatayan, tiyak na tayo'y magiging kaisa rin niya sa isang pagkabuhay na muli. Hindi ito posibilidad lamang, ito ay katiyakan. Sapagkat si Kristo ay nabuhay, tayo rin ay mabubuhay. So ang kanyang walang lamang libingan ay pangako na tayo rin ay magkakaroon ng maluwalhating katawan. Binabago nito ang ating pamumuhay ngayon. Nagbibigay ito ng lakas sa gitna ng pagdurusa, kaaliwan sa kalungkutan, at tibay sa pagsubok dahil alam natin na ang kamatayan ay hindi ang wakas.
Hamunin natin ang ating sarili. Paano tayo tutugon sa katotohanan ito? Paano nga ba? Magalak sa muling nabuhay na Kristo. Ipagdiwang ang kanyang tagumpay laban sa kamatayan. Hayaan mong mapuno ng kagalakan ang iyong puso dahil siya ay buhay. Mamuhay bilang patotoo ng pagkabuhay. Ipakita sa iyong pamumuhay ang kapangyarihan ng bagong buhay. Kaya nga born again. Lumakad sa kabanalan, katapangan at pag-asa. Palakasin ang iba sa pag-asang ito, ibahagi ang mabuting balita na ang pagkabuhay ni Jesus ay hindi lang kanyang kwento. Ito ay kinabukasan ng bawat mananampalataya. Huwag nating itago ang pag-asang ito. Sa pangwakas, ang pagkabuhay ni Jesus ay hindi lang pangyayari ng nakaraan na dapat alalahanin. Ito ay kapangyarihang pangkasalukuyan na dapat isabuhay at pangakong panghinaharap na dapat nating yakapin. Bilang unang ani, ginagarantiyahan ng pagkabuhay ni Kristo ang isang masaganang ani. Hindi tayo umaasa ng walang saysay. Hindi tayo nalulungkot gaya ng kalungkutang taglay ng mundo. Sapagkat siya'y buhay, tayo rin ay mabubuhay. Kaya ngayon, magpakatatag ka. Ang libingan ay walang laman. Ang Panginoon ay nabuhay na at ang pinakamainam ay darating pa. Kasama ka, ako at marami pang iba na tumanggap at nanampalataya kay Kristo Jesus. Salamat po.